Partner, dahil sa nalalapit na nga po ang undas, katulad na ng mga report ng ating mga Radyo Patrol, ay alamin naman natin kung ano mga paghahanda ang ginagawa ng ating mga pantalan, ng ating mga bus stations, lalo na sa mga uuwi ng probinsya. Ikaw ba, partner, nakapag-advance booking ka na?
Uy, dumaan ako nung isang araw eh.
Oo. Oo.
Naku, halos wala nang natitira doon sa mga ano eh.
Oo.
Mga at 31.
Oo.
Tama ba?
Oo.
Oo, at saka yung, of course, yung 1, wala ka na, delikado ka na dyan.
Oo.
Dapat siguro mag-leave ka ng Friday. <laughs> Tinuruan.
Oo. <laughs> Para dun ka na aalis.
<laughs> Mag-leave ka na. Umalis ka na ng Thursday. Ayun.
Oo, ayan. O, alamin nga natin anong ginagawa ng PITX ngayon kasama ang ating Director ng Corporate Affairs and Government Relations ng Parañaque Integrated Terminal Exchange, ang napakasipag na si Mr. Jason Salvador. Sir Jason, good morning. Peter at Rica sa programa Balitapatan. How are you, sir?
Ay, magandang umaga, Ma'am Rica, Boss Peter. Magandang umaga po sa inyo at sa mga serbisyo natin. Good morning po sa inyo lahat.
Good morning.
Good morning, sir.
Oo, Sir Jason. Eh, ngayon pa lang ba, eh, meron na bang ano, uptick o may dagdag na ba sa usual average ng mga pasahero sa PITX?
Meron, pero konting-konti pa, Sir Peter. Ano? Ang inaasahan talaga nating bugso or yung medyo mag-increase na talaga yan is by Monday, October 27.
Mm. Ah, ah.
Ano? Oo, so yun yung ating pagtaya hanggang sa November 4, hanggang sa pagbabalik nila.
Ah. Ah.
Ang estimate natin, Boss Peter, is around 2.1 million passengers ang dadaan dito sa PITX sa mga panahon na yan.
Oo. Wow.
Kaya naman ito, abalang-abala na tayo dito sa paghahanda kasi alam naman natin na marami talaga tayong mga kababayan na sasamantalahin itong pagkakataon na ito, no, para makapagbiyahe, makapagpahinga at makapagbigay galang sa kanilang mga mahal sa buhay na yumao.
Mm, mm. Mm, mm.
Maganda lang, Sir Peter, Ma'am Rica, na recently in-announce ano, yung holiday break o yung wellness break ng mga estudyante.
Mm. Ah, oo nga ano.
Oo, kaya ang
Oo.
Next week pala yon, sir, no?
tingin natin, hindi sila.
Next week.
Oo, next week na.
Oo, so pwedeng bumiyahe.
Kaya hindi, sa tingin natin, hindi sila magsasabay-sabay ng uwi katulad dati ng A30
Oo.
Oo.
or A31.
Oo.
So
Mm.
Oo.
kahit papano, at least, di ba, mais natin yung congestion, hindi magkakaroon ng pagbabara, di ba?
Mm, mm.
Hindi tayo mabibilaukan, kahit papano, mas magiging matiwasay yung pagbabiyahe ng mga kababayan natin.
Oo. Lalo na yung mga guro, yung mga
Oo.
Mm.
teachers, oo.
Oo.
Siguro, I don't know, ano ha, eh, suggestion lang naman to.
Hmm.
At least for this particular last 3 days or 4 days of October, dapat merong express lane para sa mga teachers eh.
Mm.
<laughs> Naisip
Pwede, no? Pwede natin
Ang dami na, oo.
ko lang, oo.
gawin yan, ano?
Oo.
Diba?
Oo, kasi ngayon lang sila makakapagpahinga, Boss Peter, di ba?
Correct. Oh, wellness break yan
Oo.
Oo.
eh. Eh,
Kaya nga.
Tama, bigyan naman natin ng pugay ang ating mga, ano, di ba?
wellness break tapos,
Mga
oo.
Mm, mm.
guro.
Actually, meron na yatang recommendation yan para sa airport din eh, na pag
Mm.
Mm, mm.
teacher ka, medyo bibigyan ka ng special lane or kasama ka na dun sa ano, sa senior siguro, ganon, oo.
Mm. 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 Mm.
Kasi, <laughs> di ba? Para naman ano, kasi nga, all ano, ang dami, lindol, baha,
Mm.
Mm.
bagyo.
Eh, tapos dinagdagan pa ng mga DPWH ghost projects.
Kaya nga. Mm.
<laughs>
Sa PI oo,
<laughs> Kulang sa classroom.
Ayan, tama.
totoo yan. Pero sa PITX, sir, may kulang ba?
Nako, wala.
Ayan.
Tinitiyak natin na kompleto, no?
<chuckles> Akala ko baka
Kompleto yung mga kakailanganin ng mga manlalakbay. And of course, ang pinaka-importante dyan, kailangan kompleto yung sasakyan.
oho.
Kasi,
Mm.
Oo.
di ba, ang daming babiyahe, kailangan sapat yung pampublikong sasakyan natin. Kaya maaga natin pinaghandaan to, Ma'am Rica, Sir Peter, no?
Oo. Yeah.
Opo.
Nakipag-ugnayan na tayo sa DOTR, sa mga stakeholders natin. Upang sa ganun, magkaroon tayo ng mga additional buses na may mga special permits.
Mhm.
In fact, kahapon sa pagpupulong namin sa DOTR, nangako na ang pamunuan nila kasamang LTFRB na maglalagay pa ng boots on the ground, no, sa 30 at sa 31st upang sa ganun, pag nangailangan ng additional units, kaagarang mai-issue ng special permit para hindi matagalan yung ating mga kababayan na naghihintay.
Mm. Mm.
Mhm. Eh, aside po dun sa special permit, tinitingnan din natin siyempre ang safety ng ating mga pasahero, sir.
Ay, opo, hindi po nawawala yan.
Yung mm.
Ano? Kasama yan sa tatlong S na palagi kong binabanggit, di ba?
Mm.
Safety, security, and supply ng mga pampublikong sasakyan. Pag safety, katuwang din natin dyan ang DOTR, of course.
Mhm.
Kasama natin ang LTO, sila po yung nagti-check ng mga roadworthy, no?
Mhm.
Roadworthiness ng mga sasakyan. Kailangan masigurado natin na maihahatid itong mga kababayan natin ng safe and sound. Kailangan yung bus, eh, kompleto yan. Pagmula sa gulong hanggang sa ilaw, sa wiper, and of course, yung mga papeles nila. And kasama sa safety, Ma'am Rica, yung
Mhm.
Mm.
tsuper, yung piloto ng sasakyan, di ba?
Opo. Opo.
Kailangan may sapat na pahinga yan. Kung mahaba yung biyahe, dapat may karelyebo.
Mhm.
And more importantly, hindi siya nasa under ng any substance, no?
Influence, oo.
Hindi naka-drugs, hindi nakainom, at kung ano-ano pa.
Mm.
So yun yung binabantayan natin sa larangan ng safety. Sa security, of course, alam naman natin, Sir Peter, Ma'am Rica, pagka ganito maraming tao, may mga ilan-ilan dyan na gusto manamantala, di ba?
Mm.
Kaya
Mhm.
Yes.
naman binibeef up din natin yung security natin dito. Aside from our own security personnel, siyempre nandito yung PNP.
Mhm.
Yeah.
At ang DOTR nagpapadala din ng SAIC, di ba?
Mhm.
Nandyan din yung Coast Guard and then MMDA nandito. So talagang ano to, it's a community effort para tiyaking magiging ligtas, komportable at maayos yung ating undas preparation.
Mm.
Opo. Sir, meron din po ba tayong ano, aside po dito sa mga safety for the drivers, eh, yung dami ng special permit natin, hindi na po kakailanganin na maging monoblock gaming yung gitna ng mga ano?
<laughs> Hindi, bawal yan, mama. Hindi pwede yun kasi
Oo. Akala ko baka
Mm.
unang-una, napaka-uncomfortable yan para sa pasahero, di ba?
Mm.
And pangalawa, safety issues yan, di ba?
Mm. Mhm.
So, at capacity lang tayo kasi mahirap yan, ma'am, no? Yung nakaupo sa monoblock o sa lata ng biskwit, <laughs> di ba?
Mm.
Sa gitna.
Oo.
Nako, naranasan natin yan no kabataan natin.
Mm.
Eh. Hindi na po natin pinapayagan yan for safety reasons and of course, for the comfort of our passengers.
Mhm. Mhm.
May mga nakatagong mga ano eh.
<laughs> Nagdadala ng monoblock nila.
<laughs> May mga stools na maliliit. May nakatago.
<laughs> Sarili.
<laughs> May I ask, Sir Jason, ano, ha? Ito naman eh, maliit pero palagay ko yung mahalagang bagay. Bakit ba ang mga bus natin eh, hindi pa rin talaga pwedeng mag-reserve online? Merong iba, manaka-naka.
Mm.
Pero hindi ba dapat pwede nang mag-reserve online para hindi nagdadagsaan yan?
Mm-hmm.
Actually, through the years, Sir Peter, na-observe natin yan. While available na yung mga portals na yan, kasi yung malalaking bus companies natin, meron na talaga silang online reservations. Kaya lang, nakikita natin yung mga kababayan natin, gusto pa rin nila na talagang personal silang pupunta sa ticket counter at hawak-hawak nila yung physical na <laughs> ticket, no?
Oo. Oo. Yeah.
So siguro hindi pa sila ganun kakomportable dito sa mga online booking na tinatawag.
Oh, pero siguro that may be true, ano?
Oo.
Pero the ease, no? I mean, ikaw lilipad ka ng Cebu Pacific, Air Asia, Philippine Airlines, lahat yan online na eh.
Yes, for the ease of buying. Oo.
Ito yung medyo tagilid dyan eh. Yung kapag ikaw, halimbawa, meron kang Quezon City o kaya PITX to Tuguegarao, eh kapag gusto mong mag-book ng first class o kaya yung sleeper bus nila, eh ayaw nilang i-book kapag ikaw eh hindi diretso <laughs> hanggang Tuguegarao, Cagayan.
Ay, yung ano lang, in between, yung midpoint.
Oo, napuna ko lang.
Point to point dapat. Oo,
Oo.
Oo, yun na napuna ko lang.
point to point.
So, it defeats the purpose, di ba?
Oo. Maganda obserbasyon, Sir Peter, no?
Oo.
Siguro, well, both on both counts, meron dyan hindi pa komportable, meron din namang hindi sang-ayon, I mean, hindi pa lapat sa kanila yung mga program na ini-issue. Katulad yun nga, kailangan point to point, hindi sila pwedeng midway, no? But anyway, maganda to obserbasyon na to. Kakausapin natin yung mga stakeholders natin, ano, para pagbutihin pa yung aspeto na yan. Malay mo, siguro darating yung point na talaga magiging seamless na, 'di ba?
<clears throat> Yeah.
At very attuned na sa needs ng mga kababayan natin yung itong online portals natin.
Oo. Okay, another review lang natin. Ilang oras ang maximum number of hours na dapat mag-drive ang isang driver sa isang bus?
Dapat 4, no? Anything more than 4 hours, dapat may karelyebo na yan. Kasi ayon sa pag-aaral at sa pagsusuri, no, pag ikaw ay 4 na oras na nagmamaneho, naapektuhan na, no, yung iyong performance.
Hmm.
Yung siyempre, napapagod ka rin, di ba? Tao rin yan. Yung motor skills mo medyo apektado, lalong-lalo na sa gabi, Sir Peter, no?
Oo.
Siyempre, yung puyat, yung eyesight mo, yung silaw ng headlight coming towards you, medyo nakaka-apekto yan.
Yeah.
So, ang recommended talaga, if more than 4 hours, dapat may karelyebo ka na.
Mhm.
Kala ko 6.
<laughs> Ang hirap kaya yung
Hindi, yung 6, stretch yun eh, no, Sir Peter, ano?
Oh.
Nakita natin, kasi iba na yung times ngayon eh, mas stressful na yung driving.
Ay, sobra.
Imagine mo, going out of Metro Manila, nasa traffic ka na. So, iba na yung stress na <laughs> dinulot nun, di ba?
Totoo yan.
And then lalabas ka pa, oo.
Oo.
Oo, na, isang oras ka na, kami galing-galing dito sa Kamias.
Mm, mm.
Isang oras ka na, tsaka ka palang papasok ng NLEX eh.
Oo, sa traffic.
Correct, di ba? So, iba, kakaibang stress yung dulot sa'yo nun, Sir Peter, no?
Oo. Oo.
More than the long drive yun, eh, no?
Ay, sobra.
Mm.
Oo.
So, kaya yun sa pag-aaral ngayon, yun na yung bagong recommendation for at least 4 hours.
Mm.
Okay, one last na lang, singit ko lang. Paano yung one RFID system para sa mga bus?
Well, katulad naman ng inanunsyo ng TRB at ng DOTR, ito ay choice po ito ng may-ari ng sasakyan. Ano? Pero ideal na talaga mag one RFID ka na kasi minsan nakakalimutan natin. Ako, honestly, no, minsan ako ganito, no? Iba pala yung gagamitan mo, ibang dadaanan mo ngayon, nakalimutan mo, wala ka na palang load dyan, sa kabila pala may load ka, no?
Oo.
So it's ideal na mag-merge ka into one RFID para sa ganun, hindi ka makadulot ng trapiko doon sa mga tollways, you know? Kasi minsan dyan nung mahaba, Boss
Yeah.
Mhm.
Peter, Ma'am Rica, di ba?
Mm.
Kung biglang, oy, wala ka palang load, you have to pay in cash, eh, magkakaroon na, no? Eh, imagine mo, ilang segundo ka lang madelay dyan sa libo-libong sasakyan, eh, talaga naman magdudulot ng trapiko.
Mhm.
So ideal, talaga i-adapt natin to as much as we can.
Oo. Tsaka naka-postpaid naman ng mga bus company.
Oo. Kaya nga sila naman ang
Dapat, no?
Yeah.
Pero you'll be surprised, Sir Peter, yung
nagcha-charge.
Oo.
iba hindi. Di ba?
Ay, gano'n?
Ay, nagka-cash pa rin.
Lalo na yung mga maliliit na bus companies and at the
Oo.
Mhm.
same time yung mga trucking services. If you would notice sa toll road, doon sa no RFID,
Oo.
Mm.
makikita mo ang haba ng pila, di ba?
Mm.
Oo.
They still refuse to do so, di bali nang mabarang sila sa trapiko, di ba, for some reason.
Ayun.
But anyway, sana
Mhm.
Okay.
mag-shift na sila dito kasi time is of the essence, di ba?
Yeah.
Kung ihatid mo man pasahero mo or goods or whatever, importante yung panahon, di ba?
Yeah. Correct. So, okay. Sir Jason, maraming salamat ha, and I hope yung mga mananakay natin na dadaan sa at sasakay sa PITX can have a very memorable experience para sa kanilang long weekend.
Salamat din po. Sisikapin po natin mabuti yan, Sir Peter, Ma'am Rica.
Opo.
All right.
Ingat, sir!
Ingat po tayo lahat.
Thank you.
Talk to you again soon.